Ito po ang hiling ng iba sa inyo dahil po karamihan sa ating mga Pilipino, kapag ka naman tayo meron at mabubunot, mahilig po tayo sa kasayahan at maghanda at laging punong-puno ng pagkain ng ating lamesa. O ito po isang panghanda, ang aking Todos Ricardo Seafood Paella. Oy, gusto nyo yan? O magpainit po muna tayo ng mantika, dalawang kutsarang mantika. Ang gagawin natin, papupulahin po natin tong ilang piraso ng karneng baboy. Wala pong taba ito. Isasama na po natin ang ating chorizo. Kung meron kayo, longganisa pwede rin para Pinoy na Pinoy kung gusto nyo. Lagyan po ng konting asin at konting paminta. Madali pong maluto ang karneng baboy din sa lugar ko, kaya sandaling-sandali lamang ay luto na. Yung chorizo naman po ay tatlong minuto eh, mapula na. Iwanan nyo po yung pinagmantikaan kasi ang gagawin natin, isasama na po natin ang ating puset o kaya na may mini octopus. Yun po ang ginamit ko. May konting asin at saka may konting paminta. O yan, alug-alugin lang po natin yan. Sandali lang maluto ang puset, di po ba? Pagkatapos ng dalawang minuto, ganun din po gagawin ko. Kakaukin ko ang ating puset at ilalagay ko sa isang malukong. Lagyan po natin ng konting mantika at parang natuyo na. Talagang apartikular po ang pagluluto ng ating lamang dagat. Ngayon naman ay yung tahong. Wala na pong shell yung tahong. Lagyan ng konting asin at lagyan ng konting paminta. Mas mabilis pong maluto ang tahong lalo na pag walang shell. Kaya ito po yung mga isang minuto lang na pinaikot-ikot ko sa mantika. At ito ay kakaukin ko na. Luto na po kasi. Huwag niyo pong kakalimutan ng hipon. Malalaki po itong hipon. Napansin niyo ba? Luto na po ito kasi itong ginamit ko ay pang shrimp cocktail. Pero kung hilaw, syempre lulutuin nyo. Iinit-init ko lang ng konti ha. Mga isang minuto ay tapos na. O kaukin din po natin. Yan po ang lahok ng ating seafood paella. Maraming lamang dagat.
Turning on the heat, adding two tablespoons of cooking oil.
Gisa na po tayo ng sibuyas, bawang. Lulutuin na po natin yung tunay na pagluluto ng paella. Siling pula po na wala ng butot, hiniwa ko ng maliliit. Haluin po natin yan at lutuin natin ng mga thirty seconds lamang. O pagkaluto po niyan, ito dadagdag natin.
After that, let's add the rice, adding crushed tomatoes.
Ako po'y magdadagdag ng alak, white wine, kung meron kayo. Kung wala naman eh, huwag nyo na pong lagyan. Tapos eh, hindi mawawala dapat ang paprika, ang sweet paprika. At ito po ang pinakamahalagang rekado, ang ating saffron. Yan po ang ingredient ng paella. Lutuin po natin yan kasama yung ating bigas. Mahina na po ang apoy, pagkatapos dadagdag po natin ang sabaw. Ito po ang ating seafood stock. Kung wala niyan eh, tubig at saka yung ating shrimp flavor, okay na rin po yun. Pakukuluan po natin, nakikita nyo, lumalambot na po yung ating kanin. Takpan po natin, mahina ang apoy hanggang sa tuluyan ng maluto po yung ating bigas. Halu-haluin nyo paminsan-minsan para hindi po manikit.
That was five minutes.
Wala nang sabaw, tuyo na, luto na po yung ating bigas, malambot na. Idagdag na po natin ang ating gisantes at saka ito pong ating sinangkutsang mga lamang dagat. Ayusin nyo ng maayos at para magandang tignan. Patayin nyo na po yung apoy. Pagkatapos ay takpan na. Hayaan na pong mainin yung ating kanin.
Let's add lemons.
Yan po ang version ko ng aking seafood paella. Yung iba po'y naglalagay ng manok, yung iba po'y naglalagay ng kuneho. Kanya-kanyang style. Basta ito po ang ibabahagi ko sa inyo, ang aking style ng pagluluto ng seafood paella. O kapag ka meron tayong mabubunot at may handaan, i-consider nyo pong gawin tong aking version ng seafood paella. Hindi po kayo mapapahiya.
May energy pa ba kayo? Baka wala na. Sige, go, go, go! Pag uh, wala nang araw, uwian na. Pag